Kapag hindi makahigop yung ganitong pump ninyo, gagawin nyo muna itong ituturo ko sa inyo para po hindi kayo gagastos ng malaki sa mga tatawagan ninyong tubero. Deepwell pump na coupled pump with ejector po ito na one horsepower. Subukan natin isaksak ano ito. Bali yan po ang problema, no? Kitang-kita ninyo, hindi makahigop ng tubig. Umaandar na po yung uh, pump na to. Ayan. Dati-dati kapag isaksak lang po ito, ay automatic na bubuga na ng tubig. Pero ngayon ay hindi na. Kaya ito, ang, uh, ito lang ang gagawin nyo muna. Ito po, itong dalawang tornilyo na ito, depende sa inyo kung ano po ang uh, kalasin nyo dito. Pero mas maganda po ito, itong kakalasin natin. Napakasimple lamang po itong gagawin. Kaya lang po, hindi po kasi alam ng iba. Uh, kaya po tumatawag sila ng uh, tubero. Abay, uh, nanana, natataga po sila sa presyo o labor. Eh wala po tayong magagawa kung maniningil ng tubero ng uh, labor ng medyo malaki-laki kahit konti lang ang ginawa, kasi nga po talent fee po yon, ano? Pinaghirapan nilang inaral yon. Kapag po kasi binarat ninyo yung tubero na tinawagan ninyo dahil nakita ninyong napakasimple lang ang ginawa, abay sa susunod hindi na gagawin ng simple sa harapan ninyo. Pabibilhin nila kayo ng kung ano-anong materyales na papalitan dito na kahit pwede pa. O di, para lang may pakita sa inyo na meron silang ginawa para hindi ninyo mabarat. O di, nagastusan kayo tuloy. Bali yan, natanggal na po natin yung tornilyo. Lapit lang po natin yung camera para may pakita sa inyo. O yan, wala pong tubig. Lalagyan lang po natin ito ng tubig hanggang sa mapuno, saka natin aandarin. Kapag bumuga po ng tubig o nakahigop na, ibig sabihin po nagkasingaw lang po ng konti, naglikba ng tubig doon sa ejector doon sa baba. At yun ang dahilan kaya bumaba yung tubig o nawala yung tubig dito sa pump na to. At kapag napuno na naman ng tubig na ito at, at uh, aandarin natin ay hindi pa rin makakahigop, ibig pong sabihin, nabaraduhan lang yung uh, ejector doon sa baba. Sa, yung ejector po kasi na sinasabi ko, yung nasa ilalim ng tubo na to. O kaya ay nabaraduhan yung daanan ng tubig na pinaghihigupan ng pump na to. Ayan. Pero punuin muna natin ano. Baka sakaling nagkasingaw lang, eh di nakaligtas na po ng uh, matinding gastos yung may-ari nito. Huwag lang po natin ikakat ano, para makita ninyo na napakasimple lang ang uh, gagawin natin. Ah, para wala kayong masabi. Walang uh, cut-cut na. Ayan. Kapag ganitong napuno na, lapit lang natin ano. Ayan, napuno na na.
Yan. Oh. Saka natin, lalagay lang yung tornilyo. Saka natin aandarin at uh, titignan natin kung ano ang problema. Kung makakahigop ba o ano pa. Kapag ganito pong pump ay uh, lagi pong nalulustred itong uh, kinakabit natin ito kasi kapag uh, namamatay po, kapag walang tubig, laging kinakalas po kasi ito. Kaya eh, nalulustred. Tulad nito, nalustred na yata. At ipapakita sa inyo ang uh, simple na pansamantala. O yan o, natanggal. Hindi pwedeng uh, mapaigpitan na. Kaya <laughs> lagyan lang po natin ng cellophane. Saka natin ipukpok lang. Mm. Pangsamantala lang ba? Ito. Ito na oh. Lost thread na talaga. Ah. Ayan. Ganito lang ang gagawin pangsamantala. Oh. Lagay lang na ganito. Kaganyan. Pukpukin <laughs> lang. Pwede na po yan. Oh. Pangsamantala. Oh. Yan lang. Hmm. Saka natin, i-sweet na. One horsepower lamang po ito ano, na deepwell pump, kaya hindi, hindi masyadong uh, kalakasan. Ayan, okay na. Ayan, bale, ganun lamang po kasimple ang gagawin. Ano, nagkasingaw lang to kaya na, namatay yung tubig. Oh. Simple lamang po ito kung alam. Pero kung hindi alam, abay, kung hindi naawa sa'yo yung tubero na tinawagan mo na mag-aayos, abay, wala tayong magagawa kung singilin ka ng medyo malaki-laking labor. Kasi talent fee nga naman, ano? At uh, kung meron kayong mga katanungan tungkol sa mga ganitong problema, dahil ito po ang trabaho natin, ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin lahat yan at gagawan po natin ng videos para po maipakita sa inyo kung ano po ang dapat ayusin sa katanungan ninyo para makita nyo mismo yung aayusin natin na katanungan ninyo para maintindihan ninyo. At sa mga kasamahan ko dyan na tubero na ganito din ang trabaho, huwag na po kayong uh, magagalit kapag itinuturo ko yung mga sekreto. At lalong-lalo na po yung mga uh, sobrang galit sa mga ganitong uh, content na nagtuturo ng step by step. Dahil hindi ninyo ako kakompetensya, dahil hindi naman po ako naghahanap dito ng customer. Dahil kung naghanap po ako ng customer dito, ay hindi na po ako magtuturo ng step by step. Ha? Ipapakita ko lang yung mga gagawin ko. At yun na yun.